Magandang gabi, Bayani.
Magandang gabi sa iyo, Mayor.
Alam mo, Bayani, sa pagpapatupad ng disiplina, may mga alituntunin, yung karapatang pantao na dapat sundin. Bakit naman pagka yung mga paninda ng mga nagtitinda, eh pagka hinuhuli, eh, itinatapon yung kanilang paninda? Bakit ba naman, Bayani, na yung mga informal settlers, walang abiso, tinatanggal at iniiwanang nakatiwangwang sa kalye? Di ba hindi pagsunod sa karapatang pantao yun?
Salamat, Mayor Binay. Unang-una, ikaw ay pumirma dun sa ordinansa ng Metro Manila Development Council. Sa patakaran na yon, na ang mga paninda, hindi na natin sinasamsam, hindi na natin hinuhuli ang vendor, hindi na natin kinukulong, hindi na natin minumultahan. Kinukuha na lang ang kanilang gamit at yon ay sinisira sa harapan nila at nang huwag mapagkamalian ang mga tao ng MMDA na pinagsasamantalahan nila ang paninda. Ikaw ay pumirma ron. At yan, may matuwid yan, yan ay batas. Doon sa pangalawa, kami walang tinanggal na walang abiso. At wala kaming iniwan sa kalye. Sapagkat ako ay may hinanda na tulugan para sa mga pamilya dyan sa Mandaluyong, sa Fabella Center. Ang lahat ng aalisin at walang matitirhan. Doon ay kukupkupin sila ng DSWD, pakakainin, may tulugan, may laruan, lahat ng pangangailangan nila ay ibibigay. Hindi mo na alaman yon, Mayor, dahil palagi kang hindi dumadalo ng pagpupulong ng council. Dahil palagi kang hindi dumadalo ng pagpupulong ng council.
Nakatutuwa ang sagot mo, Bayani. Mukhang ikaw yata ang hindi <laughs> nagsasabi ng totoo. Alam ng taong bayan, no? Mga kamatis, sinisipa ng tao mo. Ikaw, walang Huwebes Santo, walang Pasko, sinisira mo. Tsaka Bayani, tandang-tanda ko sinasabi mo, walang karapatan yung mga taong yan. Nanliliit ako pag narinig ko yan. Pangalawa, ako pipirma sa alam kong hindi tama. Ako pipirma sa alam kong hindi tama. Ako pipirma sa alam kong hindi tama. Alam kong wala tayong karapatan. Hindi tayo nagkakaroon ng authority para mag-implement. Walang karapatan ng MMDA dyan, Bayani. Pero nagtataka lang ako, ang lakas na loob mong sabihin na hindi totoo yung sinasabi ko. <laughs> Mukha yata, bayan, ikaw ang nakakaalam niyan.
Mayor Binay, yung po sinasabi ko ordinansa ay naroon po sa disiplina sa bangketa sa isang pamphlet na ibinigay po namin sa lahat ng tiga ng bahay dito sa Metro Manila. Nakapirma po kayo doon. Yan po ay 2002. Yan po ang kauna-unahan na aking idinulog sa Metro Manila Council sa timanong pag-upo ko doon bilang chairman. Wala pong pagsisinungaling yan at yan ang katunayan bayan. Tunghayan po ninyo, baka meron kayong CP niyan sa inyong mga bahay.
Mayor Binay at Mayor Fernandez.